Ito naman yung ating backyard hunting, Masalisi 3 Part 1. Small size naman, may taas na 13 cm at lapad na 7 cm. At ang date naman ng pagka-harvest nito ay March 29, 2024. Same date din sa ating mga naunang materials. Ngayon nga ay Wednesday, May 1, 2024. At sumabay nga din ang mga damo na tumubo at tatanggalin nga muna natin ang mga ito para masilayan naman natin ang klaro ang bagong shoots ng material. At sa mahigit na isang buwan na paghihintay, ganito na nga karami at kahi-healthy ang nilabas na shoots ng puno at 1 to 5 inches nga ang haba ng mga bagong shoots na to at sakto rin sa pinagputulan natin na may tumubo para sa ating gagawing apex. Grabe, halos healthy lahat ang nilabas nito at papakabangan natin ang pag-wire nito. Sa ngayon, maghihintay pa tayo ng ilang araw para sa pag-mature ng mga sanga. Kulang pa kasi ang tibay ng mga sangang ito para sa kanilang unang latag. Kaya naman papatibayin muna natin sila. At syempre, meron din tayong mga aalisin dito kapag magba-branch selection na tayo. Ayan, maraming salamat muli sa panonood at aabangan natin ang part 2 nito at hanggang sila'y maganap na maging bonsai.